Nandito na ako sa bahay ng kapatid ko. Nandito yung kapatid ko may sakit.
Ay, ano si
Dito po siya yung kinakasama niya. Dito yung girlfriend ng pamangkin ko.
Kapatid ko nga ang katawan ay electric fan.
Ayan. Ay muna kami pamangkin ko. Pamangkin ito kapatid. <laughs> Ito yung pamangkin. Kapatid ko. Pang ano to, pangatlo sa panganay. Ako naman yung panganay. Medyo matagal-tagal na kami din nagkita since 2018 ata yun. Until ngayon lang. Ito, binisita ko kasi may sakit nga. Dahil nagpa-vaccine. Hindi makalakad. Bili ng mga gamot mo.
Marami pang kulang.
Ilan pa lang ang nabili? Kaya 12 pa lang nabili sa ano, yung 180 bawat isa na kapiraso, bawat isa, dalawang klase, tag 180 piraso na ako.
Kasi good for 2 months, good for 3 months. Ang mamahal, kulang-kulang ang pera.
Di ba, ang sa akin ni Bebe, gamot na pang dalawang buwan ng inuman mo. Na tag 25 pesos ata isa nun.
Hmm.
Nasa 4-5 yun, dalawang buwan.
Tapos yung isa pa.
Tapos,
Ilan pa lang yung
12 pa lang nagpali.
3 times a day yun.
Hmm.
Ilang araw lang yan.
Ay, ano na lang?
Anim lang.
Ano na lang, oh, tingnan mo, ano na lang yan.
Ayun na lang, oh.
Inuman pa ngayon, di man lang kabuo, di man lang tira. Tapos yung isa naman, vitamins din kailangan, ano, 3 buwan din, 180 din kapiraso. Ang na ano pa lang, ito pa lang, 30 pa lang piraso na bili.
Ang matindi yung tag 60 pesos ang isa.
Yung isa, tag 60, yung bawat isa.
What's up, YouTube?
Ito sa amin, pag pumunta talaga dito, kailangan busog, magbusog. GM nga, mahihain nga, kaya huwag kang mahihiya kay pag mahiya ka, gutom ka.
Mayayain sa GM, yung unang-una, naku po. Yung pangalawa yon, hindi na.
Pag ugali mo, galing probinsya, dinala mo dito, magutom ka talaga.
Ah.
Kasi dito sa Manila.
Hindi na.
<laughs> Dito sa Manila, isa dalawang ano, alok, wala na.
Pag ayaw, wala na. Di katulad sa probinsya na wala silang hatakin ka pa, pilitin ka kumain, kumain.
Sa probinsya, ano, eh, yeah, busog man ako. Tapos, malapit na matapos yung kumakain.
Maiyak, maiyak,
Sabi niya, mayroon pa kaya dyan?
Pero dati, niyaya ko na ano sa probinsya, Lapayoli. Good, kain. Sige lang, busog pa ko. Nag-antay, wala, wala, kunti na pinakain, maiyak-iyak na ako. <laughs> Hindi, wala na, paubos na. <laughs> Ganun pala yun, no? Muna mahiya ka pa. Ganun paubos na, di ka niyayain. Kaya ka na lang. Kasi sabi mo, busog ka eh. Hindi naman yung ulam, kunti na lang eh. Mangiyak-iyak na ako eh. Isang ulit pa na yaya, kakain na talaga ako. <laughs>
Niyaya ka naman.
Hindi na niyaya eh.
Yan.
Sa maliit pa, dalang pistahan, ang daming sudan, daming ulam. Ang hiningi lang tuyo. <laughs> May budo kamo? <laughs> Sabi ko, "Dong, walang budo-budo dito. Daming ulam." Di tay, budo talaga sa akin.
Tuyo, bata, ulam.
Si Itsyong, tingnan si Itsyong, ay iba man nga klase na bata. Oh, pwede ka upod kay budo lang na araw. Nagsumpa si Itsyong budo. <laughs> Sabi ko, budo, tsaka ano, o tuyo at tsaka sardinas. Ay, kain man, si Itsyong mo. Open nga bata nga kaupod it patrona. Pero nasanay na, basta. Mas nasanay na pamistahan ba, mukaon na, kaon na siya og sudan. Pag sabi, bisperas na. Sabi ni Remark, "Tay, unsang orasa tayo punta bisperas?" "Dong, di ka kasama. Nauna pa sa akin, sila Darwin."
Oh.
Ang dami.
Tay, ba't ayaw mo naman sabaw?
Kami, pahiya-hiya kami, pila-pila, pero sila ba, Nauna sa kusina.
Kanin pa?
Wala talagang lakas.
Salamat sa luto, ah. Thank you.
Ano, Toy? Salapot na niya. Nagdala ka.
Ganyan talaga.
Baka, ito ko nga magkatrabaho na, kay isang buwan na, wala talaga. Ko, meron din sa bahay ko.
Buti nga ngayon, nakaganyan na yan. Yung mga nakaraan, talagang, Diyos ko, binubuhat pa yan.
Sabi ko nga niya, saan, pag-uwiin mo sa Limas dito, kay wala magbuhat sa akin.
Ay.
Kabilya.
Kabilyar.
Kabilya?
Ano, kabilya eh.
Ito, tag 60 ang isang piraso nito, pero ang laman niya, sobrang liit na gamot. Pag paano pag sobrang kirot, inom, magtumar lang nito, isa beses. Ito naman, dalawang tumar sa isang araw, ito tatlo. Ito, Ito tig 25.
Hello.
Ito di namin alam kung magkano isa nito kasi.
Kumusta? Oo, ito. Tay, si Margie. Tay. Yan o. Oo.
Ada, di man.
Ano siya kay Ate Arlene, bahay? Yan, si Ate Arlene. Si Ate Arlene.
Tanawa ra, butangan ng chair, oh. Oh.
Ano siya?
Siguro ba ako sinabi?
Di ba nakapuli ang kuya pag sumobra sa ano? Speaker. Ay, pinuputol mo na.
Oh, matay.
Walang ano.
Ano yung uwi ka ng probinsya, ganun din, wala ka nang gagawin doon.
Umuwi sa probinsya, lalo na doon kasi pag, ano, layo.
Kaya yun.
Nangupos na po. Ngupos na nga nani na, ang baga-baga yan dito, pati dito. Tapos di na ako maka, ano, kahit pag ganyan, ganyan na lang, tuwid na lang ito eh. Sakit talaga ang likod ko sa hinigdaan, pagpakilid. Pag-ihi ko, sa is, lubot na yung ganyan, ganyan, pupunta CR. Pagdating CR, opo, ludag lang din, ihi. Tapos balik naman, atras, ganyan naman.
So ayan guys, pauwi na ako. Andito ako sa kapatid ko. Ayan yung kapatid ko, sitwasyon ng kapatid ko. Pipilay-pilay na. Ayan oh, ito yung si Ate Susan na asawa niya. Tapos ito yung mga, ayan, mga gamot na dapat inumin ng kapatid ko. Marami pang kulang. Sana maging okay na din siya balang araw. Kaya naging ganyan siya dahil sa naturukan siya ng vaccine. Second dose, ayan, tinamaan na siya. Ayan, hirap nang lumakad dahil sa, ayun na nga, dati okay naman siya, hindi pa nabaksinan. Pero ngayon na vaksinan siya, lumabas yung mga sakit niya. Kapatid ko, buti pala, may ano pa ilong niya kaysa akin. Mana kasi ako sa tatay ko, mana sa nanay. Bye-bye!